Puti ng bebe ko. Piolo. Sabi niya, ang sarap. Tapos sabi ko, chopping board. Ay, oo nga. Tapos tumawa siya, takbo siya pababa. Meron nga yung ibang shrimps eh, pero sabi ko, wag na mag-shrimp. Sanay lang ako sa pork pag kumakain. Ginigisa na natin yung bawang sibuyas, saka yung carrots at yung cabbage, guys. Lagyan ko lang namin, guys, may binibenta ditong bahay sa Second Street ata yun. Nakakatambay uli ni Marvin sa park, yung kakain ba.
Oh. <laughs> Sakit. Isa pa, isa pa. Puro bato naman.
Tag na yung kinain ko, be. Di na masakit tiyan ko eh. Di na masakit. Ba't may tabo? Sampol, sampol yung isa. <laughs> Ito. Good morning, guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, panibagong araw na naman! Maganda sana ang panahon kaso mausok sa labas dahil nga may wildfire sa pagitan daw ng... Ay, amoy na amoy ang usok. Ganto yung usok sa Samar. Ganto ang amoy sa Samar. Kasi magte 10 years na mula nagbakasyon ako sa Samar. Pero sana makapagbakasyon tayo sa Pilipinas kasi uuwi talaga ako ng Samar kasi next year, 10 years na akong hindi nakakabalik ng Samar. Yan, hindi ko na nakikita ang lola ko for 10 years. Malakas pa naman yung lola ko. Kaya pagbisita namin, ipapasyal ko siya sa Tacloban. 2 hours yon from Calbiga. Yan. Sabi ko kay Marvin bibisita. Be, amoy usok. Ganto ang amoy sa Samar.
Baho. Oh, bango to.
Probinsyang probinsya. Kasi nga, dun sa amin, lagi may nag-uusok-usok. Alam niyo naman pag sa probinsya, kasi yung lugar ng lola ko, malayo sa bayan, mga 15 o 20 minutes na drive ng motor. Talagang small town din siya, guys. Pero ngayon, sabi naman, may magaganda na yung mga bahay doon. Compare nung last na uwi ko, 2016, talagang yung mga bahay doon, mga kubo-kubo. Ngayon kasi nakikita ko sa picture, may mga ano na eh, magawa-gawa na. Puti ng bebe ko. Piolo Pascual, is that you? Ayan na, nakaready na yung ating olive oil, oyster sauce, toyo, tapos asukal, bawang, tsaka syempre pork cubes. Tapos ito pinapalambot lang.
Tapos may carrots tayo, sibuyas, itong water natin, tabi muna natin dito. Yan, magluluto tayo ng pansit canton gisado. First time ko magluluto nito. Pero wala akong Baguio beans. Meron tayong ano lang, carrots tsaka cabbage. Yun lang naman, di ba? Kulang lang ako ng Baguio beans. Ang mahal kasi ng Baguio beans, napakadami. Hindi ko naman siya kailangan. Ayan, kaya ayan na lang muna. Guys, si Marvin bumaba kasi sabi ko kumuha ng chopping board. So, pagbalik niya, alam niyo ang pinapakita niya sa akin? Yung ano, cookies na binitbit. <laughs> Cookies na dala niya, sabi niya. Halika, ano sabi mo? Pagkaakyat mo. Sabi niya, ang sarap.
Oo
Tapos sabi ko, chopping board. Ay, oo nga. Tapos tumawa siya, takbo siya pababa. Ayan. Ikaw na mag-cut. Para ano, unahin mo muna yung karne. Karne muna yung ika-cut natin pala. Para maprito ko na siya. Ito later na lang tong mga gulay. Yan. Konti lang naman yung karne. So, kailan kayang piraso ang carrots na ilalagay ko? Pwede na siguro isa. Ang dami na. Or dalawa.
Hindi ko alam eh. Magandang dami ako. No?
Ito na lang.
Pwede bawasan pa tayo.
Okay. Baka mo 1.5 na.
Ano hati niya? Yung parang
Yung haba-haba. Yan. Itong cabbage, konti lang. Siguro 1/2 lang nito ang gagamitin natin. Pinakamaliit na yung kinuha natin ah. Yan. Ready na lang natin siya sa tabi. Tapos sibuyas, half lang din nito kasi masyado itong malaki. Tapos bawang. Ayan. Naka-ready na yung mga gagamitin gulay-gulay. Tapos ito na lang karne. Unahin mo muna yung carrots. Or ito muna para maprito ko na.
Wala.
Ay, ito malambot na pala, bebe, oh. Tapos kukuha lang ako dito yung mga fishball. Mga fishball, fishball. Panglagay ito sa hot pot eh. Sarap to. Kasi nakita ko dun sa pansit gisadong mga niluluto sa TikTok. Naglalagay sila ng mga fishball. Tapos si Marvin, iwawax ko yung bigote later. Are you ready na? Oh, ready na siya. Kasi pagkikis siya sa akin, ang sakit-sakit. <laughs> Maliliit na cut lang para sa ating pork. Meron nga yung ibang shrimp, eh, pero sabi ko, oh, wag na mag-shrimp. Sanay lang ako sa pork pag kumakain. Kasi yung sa amin, pansit gisado sa Mauban, masabaw, masarap.
Parang puro lang.
Mapurol na yung ating ano, kutsilyo.
Makunat na yung ano.
Makunat na yung <laughs> pork. Ayan na. Ito na yung pork. Ay, meron pa pala. May kakat pa pala si Marvin.
Ano pa? Dami na eh. Ay, hindi, konti lang.
Tapos ito yung mga fishball, fishball. Okay. Kakat lang din ni Marvin sa ano, kalahati.
Pala, tak na kinuha ko.
Nga pala na, may itak nga pala tayo.
Ay, sa kabila.
Ay, nasa kabila na.
Kabila na pala.
Tapos na mag-cut si Marvin dito. Kinakat naman yung mga gulay naman.
Ano ito?
Yan. Pinapainit ko lang yung mantika para maluto na natin to. Dito ka na lang muna. Iserve natin. Ito wala na itong laman eh.
Yan, noon pa ako. Sa Toronto pa ako nakikrave nito. Hindi ko siya maluto-luto. Tinan mo si Marvin, nagpapapak ng carrots. Masarap siya, guys. Matamis. Tinikman ko. Hindi kasi ako kumakain ng carrots. Pero yung tinikman ko, sabi ko, sabi na Marvin, sabi ko kay Marvin, benipisan mo nga.
Baka kinakain gulay.
Kasi piprito ko para lumambot. Masyadong makapal, baka hindi lumambot. Sabi niya, okay lang yun. Masarap nga yan. Tapos tinikman niya, ay masarap.
Sarap nga.
Matamis. Inuna ko muna yung pork. Mamaya na tong mga kikiam-kikiam.
Ayun mo.
Kakainin namin tong half.
Wait ha.
Nag-search kami kung anong mga benepisyo ng hilaw na carrots. Madami pala.
Putik ito.
Kaya, ayan. Pwede pala natin. Ay, kaya pala meron dong maliliit na carrots. Yung mga ganito lang kaliit, be. Pinapapak ng mga bata. Ayun, ganun pala. Kasi may napanood ako sa TikTok, nagda-diet siya, nakakatulong din daw itong magpababa ng ano, ng timbang. Kasi nga, kaysa mag-process na snack ka, ito na lang kasi may matamis daw ito. Tapos, oo.
Dire, dire.
Kaya ayan, iyan na lang gagawin namin ni Marvin. Maluluto na to. Ginigisa na natin yung bawang sibuyas, saka yung carrots at yung cabbage, guys. Nilagyan ko lang siya ng asin at paminta. Ayan na yung ating pansit canton. Nilagyan ko ng pork. Ayun yung pork. Nasa tagiliran. Ay, shit. Pinatay ko pala <laughs> siya. Sorry. <laughs> Kaya pala sabi ko, bakit parang tagal kumulo? Ayan na guys. Kakain na tayo. Masyadong malabog yung pansit ko. Pero okay lang yan. Masarap naman.
Oo nga.
Oh, nawala yung sabaw eh.
Gulay ko.
Dapat pinatay ko na pala kanina eh. Hindi ko napatay eh.
Ah, pwede mo lang ngayon.
Ito, pandesal. May 4 na piraso pa kami. Masarap kasi ang pandesal ka-partner ng pansit. Kakain na kami habang papanoodin namin si Ate Isay. May malungkot na nangyari sa kanila. Ay.
Ibang siguro.
Lalakad na kami, guys. Ibon siguro yan. Ibon Square. Awan. Lalakad kami. Kita nyo ba?
Hindi itong kanyang bulok sa pako ba, kunti na lang.
Mausok. Yan, mausok. Yung kanyang bulok daw sa paa.
Ang kuko.
Ay, yung kuko. <laughs> Bulok sa paa. Cute ng bahay na to.
Kunti na lang eh. Sa kaliwa, magaling mo.
Titingnan namin guys, may binebenta ditong bahay sa 2nd Street ata yun. 125,000. 4 na kwarto na siya. Okay siya, maganda. Nako. Kung PR lang tayo, pwede na kaming bumili nun eh.
Oo, kahit tinanggal ni GB yun.
Oo. Ito yung may skating guys, so yung pabilog. Ang galing, wala na siya. Akala ko siya park. Hindi pala siya park.
Parang fix na ano eh.
Oo, parang ginawa niya talaga.
Ayan. Kung naaalala niyo, pinakita ko dyan, may skating dyan ng winter. Yung pala, ganyan lang ang itsura kapag ano, summer na, no?
Bakit pinatong nila doon, no? Ang galing na.
Kaya nga, may bilog. Di ba may bilog na nakaano dyan sa mga tabi?
Oo. Galing eh.
Galing. Tinatotropahin mo?
Mga rich kids.
<laughs> May mga rich kid. Yun kasi may dumaan. Galing sa nag-golf.
Nag-golf na sila, mausok kaya doon, no?
Ayun, no. Ha?
Mausok eh, no?
Oo.
Nag-golf pa rin.
Bumibili talaga sila ng mga ano nila, no? Yung sasakyan pang golf. Kasi doon yung ano, doon yung, doon daw. Doon, no? Doon yun, di ba? Yung sa golf?
Hmm.
Nagtingin kami yung presyo. Kaya naman.
Paano ba?
Parang seasonal kasi, di ba? Tuwing summer lang. 500. Couple na yun, couple. Pero pag single, mga 200 plus.
Bibili ka pa ng ano? Mga club.
<laughs> Yung mga pang ano, golf.
Mga golf club. Tapos, mga beers mo pa.
Yan. Sa ano, sa Costco. Ayan ang mga libangan nila dito.
Mahal kaya, no?
Nung nakaraan nga may nakita kami, bumili sila eh. Ng ano, yun nga yung sinasakyan nila. Ano bang tawag sa ganun, be?
Ayun, Second Street ba? Ikot lang tayo.
Ah, second street. Ito, ang ganda ng bahay na to, be, oh.
Ikot lang tayo.
Ganda rin, oh. Ang bilis ng araw, guys. Sabado na ngayon. Bukas linggo na. Tas back to work na ulit. <laughs> Mamaya iwawax natin yung bigote ni Marvin.
Mabo pa lang.
Sobrang kapal na. Sakit na talaga.
Sobrang ano. Ano matanggal?
Tanggal yan. Mahaba na yan eh.
Dumidikit yun eh, no?
Oo. Para mas madikit yung wax na yun eh.
Tumitigas na pala sa pagtigas yun. Ah, matigas kasi yun.
Galing kay Ate Mai. Galing ata yun sa Shopper ata in order. Ganda talaga ng gantong ano. Ano yan? Bakod. Ay, lawak ng kanyang backyard, be, oh.
Ulit yung bahay din, no?
Maliit yung bahay pero ang lawak ng backyard niya, no?
Ano mo ganyan kulit ba ito?
Ah, solar, oh. Ang dami. Ang dami niyang solar sa bubong.
Hindi rin sa mga
Jogging. Mag-jogging. Ay, ganyan naman talaga yung joggingan, di ba?
Hindi, ah.
Ay, ano kasi puro bato-bato eh. Compare dito, sementado. Sabi ni Marvin, pwede mag-jogging. Dito may ano ng pang soccer. Diyan. Ito yung biggest ano, paper clip. Ayan siya.
Ah, building top, be.
Saan tayo? Ano?
Professional building nakalagay.
Saan?
Ayun, building, link professional building.
Nasa park na tayo. Ayan ang park. Di pa kami nakakatambay uli ni Marvin sa park. Yung kakain ba? Soon, soon. Sarap kasi minsan nasa bahay lang eh.
Hindi mo na kailangan tumambay sa park, be.
Nakahiga. Ha?
Hindi mo na kailangan tumambay sa park. Meron ng ano, be.
May backyard. Oo. Maganda rin kasi yung backyard nila Ate Pam dun. Kaya minsan pwedeng doon na lang kami kumain ni Marvin.
Hindi, gumawa kami table ni Kuya Christian dun eh.
Ha?
Gagawin table.
May table naman dun ah.
Sa labas?
Oo, yung bilog. Na kulay brown.
Ah, sa ano yun? Mga wire yun. Hindi naman table.
Oh, mga wire table siya eh.
Hindi table dun.
Bili ng table.
Minsan ang sarap lang ano. Ay, babe, bibili tayong badminton.
Ba't binili natin dati ba sa Costco, no?
Oo, yung sa, ay, sa ano yun, yung tayo nila Angel, di ba dapat? Bibili tayo sa Costco yung $40, apat hati sana.
Ate sana, no?
Yung ano mo, hindi mo nga nadala eh. Yung pa kayong badminton, mahaba.
Di badminton pwede.
Tingin na lang tayo pag nag-sale uli sa ano, sa Costco.
Lamok naman.
Ay no, nagba-badminton. Di ba yung sila Kuya JP?
Oh. <laughs> Sakit. Isa pa, isa pa. Puro bato naman. Lakad ka ulit. Anak, oh, dahan-dahan anak ha.
Daddy!
Dahan-dahan anak. Careful! <laughs>
Visit ka.
Ayan na. Ayan, harap. Sige, sige. Yeah.
Next year may kasama na tayo dito.
Oh.
Dito first time namin mapadaan. Ayan yung mga bahay dito. Oo nga no, first time lang natin dumaan dito. May tiger dito, hinawakan namin ni Marvin.
Galing na bakal ba ano?
Bakal pala tong mga to.
Awaken.
Ano yung nakasulat dyan? Tiger.
Ano pa yung gagawin mo?
Alin? Ay, ito be, oh. Pag magkaroon ng backyard tayo, maggawa ka ng ganyan, oh. Dali lang yan sa'yo. YouTube mo lang.
Screw nga ako. Sabi na screw.
YouTube mo lang yan.
Ay, look mo ganito.
Ito yung binebentang bahay, oh. Apat na kwarto yan, be. Oo. Ay, yung garahe. Maliit siyang tingnan, no. Pero apat yung ano niya, apat yung kwarto niya. Eh, ano nga natin? Tingnan natin. Tawagan natin. Ayun, oh, tawagan natin. Hindi, personal.
Oh.
Panoodin ni Marvin kasi naka-upload sa YouTube.
Oh. Ito na yung tsura ng ano niya.
Malapit na tayo sa bahay, guys. Naka 1 hour na rin kami paglalakad ni Marvin. Pag uwi, magpapahinga lang, tapos maliligo. Pagkatapos maligo, maggagayak na kasi bukas, maghahakot na uli kami. Bukas na kami lilipat. Yan. Saan tayo dadaan? Ang bango, be. May naamoy ako. Ang bango. May nagluluto ng mabango.
Para kailan ito na pinturahan ba, no?
Bakit? Maano pa? Fresh pa yung kulay?
Ay, hindi.
Hindi, may natatanggal na eh.
Galing ng bang.
Kailan ako maghuhugas? Kuha mo yung timba?
Pwede.
O sige, kunin mo, hintayin kita. Tulungan kita, kuha ka rin ng pumunas ko. Magpupunas kami ng sasakyan. Ayan o. Grabe yung mga lamok dito, ang lalaki. Si Marvin, puro kagat ng lamok. Paglalakad, di kasi nag-jacket. Ang dumi ng ano namin, sakyan. Ayan na, nakakuha na si Marvin ng timba namin. Ang sarap maglakad-lakad pag ikay bagong kain. Natagtag na yung kinain ko, be. Di na masakit tiyan ko eh. Di na masakit. Ba't may tabo ka pa? <laughs> Si Marvin na magpunas, ako magaganiri. Manood na lang daw ako, siya na daw ang gagawa. <laughs> Ang bagal ko daw. Oh, ito, inanuhan niya, oh, di ba malinis? Oh, sige nga, sample, sample yung isa. <laughs> Ito, ako kasi naggaganyan kanina, ayaw niya, bagal ko daw. Ay, sakit sa tenga. Dapat magwawax pa.
Wax na.
Bigote. Utot ka ng utot. <laughs>